Ayun, kumusta mga kapising ko? Ngayon mga kapising ay babalik na ulit tayo sa laot. Ah, okay naman sa doktor kay dala na lang ng gamot. Pero tatlong buwan talaga yung binigay na gamutan. So pwede naman daw kahit sa laot, may gamot naman. So, mga ilang buwan na lang siguro rin mga kapising, mag-uwian na rin kami niyan. Kasi nag-uwian talaga kami pagka December. Lahat kami yan uwi. So antabayanan nyo mga kapising, no? Pagdating natin doon, tingnan natin kung anong maging kapalaran natin. Ah, saan tayo, kung makabalik na ba ako doon sa
Uh, hi.
da- dati ko kwan, dati ko sinasakyan.
Welcome to Palawan.
<laughs> So malaman natin yung pagdating doon mga kapising kung makabalik na ako doon sa dati ko sinasakyan o iba rin yung mapuntahan ko. O update lang ulit tayo kung nandoon na tayo mga kapising. Eh, Mariveles banda mga kapising. So hindi, na, hindi ko na na-vlog kanina yung pag-alis namin kasi nalubat ako. Hindi ako nakapag-charge cellphone ko. O, darating tayo doon sa papuntahan natin mga bukas siguro ng hapon. Depende kung saan sila banda. O, tabayanan lang mga kapising. Nakita tayo ulit pagdating doon. Yo, malapit na tayo mga kapising sa pupuntahan natin. Ah, siguro dating namin doon mga alas onse or alas dose ng tanghali. Nakarating na tayo doon. Ah, sasalubong yung catcher natin kasi may pisa nga sila dito. Tambay sila kagabi kasi may sira. Hindi sila nakapamalakaya. Dala pala namin yung pisa dito. So tama-tama, diretso lipat tayo. Balik ako doon sa dati ko sinasakyan talaga mga kapising. So dito na tayo ngayon sa pinakadulo talaga. So malapit na, mga nasa ano na siguro yan, mga fifty miles o forty miles mahigit. So sa ngayon, kain muna tayo. Nagkain na sila dito. So may dala tayong saging. Saging lang muna ang ulam natin ngayon kasi daming bawal sa atin. Taas yung uric acid ko. Shout out! Shout out sa Oslob. Ito po yung kusina nila dito mga kapising. So manghiram tayo ng plato dito.
So nakalipat, nakalipat na ako dito mga ka-fishing, no, sa catcher namin. Kasi ito yung sumalubong, sumalubong sa pisa niya doon sa carrier na sinakyan ko. Kaya lumipat na ako dito. Mamaya pagdating doon, lilipat ako doon sa sonar boat, yung sinasakyan ko dati. So tumatakbo na kami papunta doon. So nandito na tayo mga ka-fishing. Lilipat na tayo dyan sa dati nating barko. So nakalipat na tayo dito mga ka-fishing, no. Dito na ulit tayo sa dati nating sinasakyan. So mamaya tingnan natin kung papalarin tayo, makahuli tayo mamayang gabi. So, update na lang ulit tayo mamaya.